Ayan mga kababayan, ayan. M O A. Maganda na yung M O A mga kababayan. Ayan. Kung papasyal kayo ng M O A, maganda na. Ayan sila. Oh. M O A Arena. Ayan. Ayan, ang ganda na ng M O A. Ayan. Oh. Puro ano na, puro puro may star-star na sila. Ayan. Saan tayo?
Sheraton Hotel po, Newport.
Ah, sa Terminal three? Ay. Sheraton, napaka-traffic. Ayan, ang ganda na, oh. O, di ba? M O A! M O A lang ang may ganyan. Ayan, oh. Lahat na sila may star na. M O A. M O A, M O A. Ayan. Saan kaya ito? Saan tayo, bossing?
Urban Deca, EDSA.
Urban...
Mandale, Mandaluyong.
Urban Deca. Kaya, sige, sige, sige. Deca Home. Urban Deca. It,
Sa EDSA, sa Mandaluyong po.
Sa may show, malapit sa show.
ah, sa may...
Malapit sa may crossing.
Oh.
Sa may Shaw Boulevard.
Ayan. Yung susuungin natin, EDSA, mga kabayan. It,
Pwede ka din po Mandaluyong, Kalento.
ah, sige. Ito yung M O A, mga kabayan. Ang ganda na nila, oh.
Nagbablog pala si Kuya.
Ah. <laughs> Ayan, ayan, mga kabayan, ayan, yung mga nasa ibang bansa, pipili na kayong pumunta dito. Pasyal-pasyal na muna kayo rito. <laughs> Ito ilalim ng IKEA. Hmm. Ito. Bali, kaliwa na tayo dito, sir, na?
Kayo po.
Tapos, saan magandang dumaan? Buendia na lang siguro.
Pwedeng Buendia.
Tingin nyo.
Pwedeng...
Ayan, oh, nakikita nyo. Gaganda, mga kabayan, oh. <laughs>
Ay, tinawag na kuya.
Hindi yan, wala yan. Nagbibideo kasi.
Pinapatabi na.
Wala yan. May sakay na, boss! May sakay na! Oh, may sakay na. Oo.
Eh, marami kasing pasahero ate. Ayan, pag magpapasko mga kabayan, ito. Natakot pa si ate, akala hinuhuli tayo. Ayan. Ayan, dahil pasahero. Oh. Grab yan eh. Mga Grab. Sa kaya magandang daan talaga. Kasi ang traffic dito sa ano eh. Sa may yung ginagawang EDSA, yung tulay dyan.
Pwede po sa may Pasay Rotonda na lang, EDSA M, M, L R T station.
Pwede rin po.
Ah, doon na lang po.
Ah, mag-L R T na lang kayo.
Mag-L R T na lang kami.
Sige, kayong bahala. Basta tayo hindi tumatanggi.
Ha? Eh, baka, eh, baka hindi alam ni Manong.
Alam.
Diretso na daw, Manong, sa Orb.
O, di ba? Kayo talaga. Sabi ko nga sa'yo, ako hindi ako natanggi. Basta oras ng duty ko. <laughs> Kasi baka makita nyo yung mga video ko, mabas pa ako yung si Manong. Salbahe yan, nagbababa ng pasahero eh. Ayan mga kabayan, medyo ano, gagamit tayo ng G P S kasi medyo ano si ma'am.